Ilang kilo po yan? thirty-eight kilos?
Ay, baba mo na. Bang ako, may nakaharang pala.
Yun.
Saan kuya papalabas yan?
Uh, mga karonda, at marami pong mga isda rito, no? Ayan, galing sa Pacific. Daming isda rito, nagkalat, oh. Mga malalaki. Anong tawag niya sa isda na yan?
Kabayo, lamarang.
Lamarang. So, ayun ito eh.
Tulingan, dilawan.
Ano ito? Malalaking yellowfin.
Yeah, tuna, tambakol.
Tuna, tambakol. Yun. Dami, oh. Napakaraming isda rito.
Punong-puno.
Yun, oh.
Kaalis dito na Roger, binigay ko yung pangarga dito.
Oh, kalaki.
Dadalhin po ito mga karonda sa Malabon, no? Bagsakan. Tinan mo si Kuya. Kanina pa ito ng hakot ng hakot. Kaya ilang, ilan na po lahat yung ganyang kalaki?
Wow. Ito pwedeng, pwedeng makabili nito.
Marami na, abot ng singkwenta.
Magkano po ang kilo? Tulingan?
Dami sila rito mga karonda. Dito sa barang, dito sa may Mahaba, Barangay Tignoan, no? Real Quezon.
Tabi, tabi, tabi. Malaki yan. Yan, yan. Yan, te, yan. Hindi, iyan, palitan mo.
Napakaraming isda. Lalaki.
Sagad na po yan. Sagad na po.